Money hunting serye part one. Let's go! Ayan. So iipitan natin siya mga tol. Iipitan natin siya. So yun, mga boss. Ah, uh, ngayon magpapaano tayo? Magpapa money hunting serye tayo ngayon. So first time natin gagawin to. Kasi uh, kung merong uh, uh, nagpapa money hunting sa Bicol at sa parte ng Cavite, so try natin tayo naman na magpa money hunting dito sa Laguna. So ayan, ito yung pinaka may pinakatanda siya. Ito, yung pedestrian crossing. Tapos ito yung tapat niya, Bureau of Plant. So dito natin siya ilalagay. Dito natin siya ilalagay. Bali, ano nga pala to? Yung sticker na to, ito kasi yung dati kong page eh, pinapaubos ko na lang yung sticker. Sayang naman kasi kung hindi na hindi ko maubos. Ah, nakasulat naman sa likod yung bagong page natin. Ah, Boss Jhai yung nakalagay, paki-follow na lang sa makakakuha. Then, ah, uh, may like and share na lang po. So, first time kong gagawin to dito sa <laughs> lugar natin, no? Money hunting serye part one. Let's go! Ayan. So, iipitan natin siya mga tol. Iipitan natin siya. Ayan. Ito yung poste. Then, pedestrian crossing. Ang pinaka... Tapos, tapat ng uh, Bureau of Plant and Industry. Dito sa Los Baños, no? Tapos ito, ano to eh, uh, parang Girl Scout. Tapos sa unahan, munisipyo. So, ito yung area. So, andun siya. <laughs> So, bahala na yung makakakuha. <laughs> Katuwaan lang to mga boss. So, ayan, kailangan ko na siyang iwan. <laughs> So, ulitin ko, ito, pedestrian crossing. Then, tapat ng uh, uh, Bureau of Plant Industry sa tawiran mismo na may waiting shade. Then, ang alam ko, Girl Scout to. Uh, barang, ano to, sakop ng barangay uh, Timugan sa Los Baños. So, ayan. Money hunting series tayo. <laughs> Money hunting challenge. <laughs> So, katuwaan lang to. So, dun nga para sa makakakuha, please, maki-picturean lang din. Uh, comment mo lang sa video pag napanood mo yung video. Kasi talagang mapapanood mo yung video kapag uh, pinalo mo si Boss Jhai. Ayan. So, hanggang dito na lang muna. <laughs> So, good luck. So, ayun. Uh, good luck na lang sa makakakuha. Hanggang dito na lang po. Pew!